Magandang magandang umaga sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, tanghali sa mga nasa abroad, OFW. Maraming salamat po sa pag-follow sa aking channel. Pag-usapan po natin ang buhay dito sa Pilipinas. Paano nagsisimula ang mga Pilipino. Unahin po natin ang pag-aaral. Ano? Nursery, 1 year. Kinder, 1 year. Elementary, 6 years. K-12, 2 years. Ito po yung dinagdag na 2 years ng DepEd. Dati kasi wala ito eh. High school, 4 years. College, 4 years. Ayan po, kung pagsasama-samahin natin, 18 years tayo nag-aaral kung 4 years course ang kukunin natin. At kung nagsimula ka nung 7 years old sa grade 1, so ang graduate ka ng 25 years old. Mag-a-apply ka ng trabaho. Hanapan ka ng requirements. Ang requirements is diploma, TOR or transcript of record, SSS number, TIN number, medical examination, and drug test. At kung sa mga bigating company ka papasok or yung ibang ahensya ng gobyerno, hinahanap nila is yung with pleasing personality. Lalo na sa mga private sector, ano, with pleasing personality. Kailangan dyan is matikas ka talaga. So, age limit at height limit, yan po ang pinakang problema natin, mga Pilipino. Kasi yung iba po, kalimitan po sa atin is mahirap. Mahirap po magpaaral ang mga, lalo na yung mga nasa probinsya, napakamahal ng bilihin at bayad sa mga matrikula. Kaya yung iba, napipilitang mag-stop ng pag-aaral dahil po sa hirap ng buhay. At bago ka pa nag-aral, yung iba, eh, medyo maedad ka na, kaya natapos mo yung iyong course na medyo maedad ka na. Pagkatapos mo mag-a-apply ka. So, inabutan ka ng age limit dahil sa sistema, ano. So, mga iba pang karagdagang requirements dito sa atin sa Pilipinas, yung mga experiences, hanapan ka. Eh, yung iba nga, eh, bagong graduate, hanapan mo ng tawag dito, experience, eh, wala pa nga, bagong graduate pa lang. So, nahirapan mag-apply. Barangay clearance, police clearance, NBI clearance, yan po, yung ating mga kailangan dito na requirements sa Pilipinas. So, ang basic salary naman po na natin dito ay sa NCR is 610 to 645. Yan po yung bagong labas ng DOLE, ano? Dati po, nasa 500 plus lang. So, kung nasa provincial rate ka naman po, at sa example sa Laguna, eh, 520, ganon, mga ganon po. So, kaya pinilit po ng ating mga professional and non-professional na lumabas ng bansa kasi mas sigurado ang trabaho at malaki yung sahod. Example, sa Israel, ang sahod po ng caregiver doon is 75K to 100,000, mga ganyan, ano. So, Tapos ang example natin sa Pilipinas, yung katulong natin 6,000 to 10,000 halimbawa. Kasi depende pa yan sa iyong amo, no? So, yun po ang pinakang topic natin ngayon at huwag po nating kalimutang mag-subscribe kay Mangyan Public Affairs. Nagpapasalamat po ako sa mga followers and non-followers. Mag-ingat po tayo at maulan ngayong panahong ito. Thank you and God bless.